Nitong mga nakalipas na buwan ay mainit na usap-usapan ng mga netizens sa social media ang tungkol sa di umano'y hiwalayan ni Rufa Mae Quinto sa non-showbiz husband na si Trevor Magallanes. Lalo pang lumalim ang usaping ito at tila ba nabigyang linaw sa paglabas ng screenshot ng pribado nilang pag-uusap. Ito umano ang nagpapatunay na may problema sa walong taong pagsasama ng mag-asawa. The Philippines Showbiz List presents, Hiwalay na ba si Rufa Mae Quinto sa kanyang husband na si Trevor Magallanes? Sa pinasok na relasyon, umpisa pa lang, alam na nina Rufa Mae at Trevor na distansya ang kanilang mahigpit na kalaban pero nagawa nilang itawid ito hanggang sa makasal. Bukas si Rufa Mae sa pagsasabing nagsakripisyo silang mag-asawa na L D R dahil todo kayod sila para sa kanilang unika iha na si Athena. Mula na mag-asawa at magkaroon ng sariling pamilya ay sa Amerika na nanirahan si Rufa Mae dahil isang police officer doon ang mister. Bumabalik lamang siya sa Pilipinas dahil na rin sa trabaho at ang ganitong setup ang gusto niyang mabago matapos na magdesisyon na umuwi na ng bansa. Ngunit ang katatagan ng kanilang pag-iibigan ay nasubukan. Sa desisyon ni Rufa Mae na bumalik ng Pilipinas upang mas mapagtuunan pa ng pansin ang kanyang showbiz career, kadikit naman nito ang espekulasyong hiwalayan nila ni Trevor. Nagsimula ito matapos na mapansin ang Instagram post ni Rufa Mae noong December twenty-eight, twenty twenty-three kung saan ay binahagi niya ang kanyang pagdiriwang ng Pasko kasama si Athena sa paaralan at sa kanilang tahanan. Sa comment section, may isang netizen ang hinanap si Trevor at nagtanong kung sila pa rin ba ng kanyang mister na simple namang tinugunan ni Rufa Mae ng oo. Ganun pa man, ang sagot niyang ito ay hindi nakatulong upang matigil ang pang-iintriga sa relasyon nila ni Trevor. Sa katunayan nitong taon, mas lalong umingay at muling nabuhay ang hiwalayan ng dalawa nang ipagdiwang ang kaarawan ng kanilang anak. Noong February twenty-four, twenty twenty-four, sa kanyang Instagram account, ibinahagi ni Rufa Mae ang mga larawan mula sa Kuromi-themed birthday celebration ni Athena sa Crowne Plaza, Foster City sa San Francisco, California. Dito, marami sa followers ni Rufa Mae ang napatanong kung nasaan si Trevor matapos na hindi masilayan ang presensya nito sa mga larawan ng birthday celebration ng kanilang anak. Sa kabila ng mga haka-haka, tiniyak naman ni Rufa Mae sa kanyang mga tagahanga na sila pa rin ni Trevor. Katunayan sa isang Instagram post noong Mother's Day na nakaraang buwan ng Mayo, nilinaw niya na ang mister niya ang kumuha ng larawan nila ni Athena na naging sagot sa tanong kung nasaan ito. Subalit tila hindi pa rin matahimik ang usapan matapos na mapansin na wala na naman ang presensya ni Trevor sa pagdiriwang ni Rufa Mae na kanyang forty-sixth birthday noong May twenty-seven. Sa isang simpleng selebrasyon kasama si Athena, ibinahagi niya ang kanilang litrato habang hinihipa ng kanyang birthday cake na may caption na nagpapakita ng pasasalamat sa buhay. Nakampante lamang ang sumusubaybay sa dalawa matapos na batiin ni Rufa Mae si Trevor sa pagdiriwang ng Father's Day noong Hunyo.
Rufa Mae's stay in the Philippines and deleted photos sparked breakup speculation. Ang pananahimik ni Rufa Mae sa tunay na lagay ng pagsasama nila ni Trevor ang siyang nagpasiklab naman sa issue na may pinagdadaanan niya ang mag-asawa, kung saan nag-iwan ng katanungan ang matagal na pananatili niya dito sa Pilipinas. Nakakaiba kung ikukumpara sa dating pagbisita niya at ngayon ay kasama na si Athena. Kaugnay nito sa isang panayam sa kanya sa Fast Talk with Boy Abunda noong August twenty twenty-four, sinabi ni Rufa Mae na pagod na siyang magpabalik-balik sa Amerika at sa Pilipinas. Kaya gusto raw niya muna ritong tumira pansamantala. Ilang taon din daw kasi siya roon at parang pagod na siyang bumiyahe, kaya gusto niya munang subukan nila rito, lalo na at may mga ari-arian pa naman siya rito sa bansa na wala namang ibang magmamana kundi ang anak niya. Patungkol sa mister, sinabi ni Rufa Mae na sinusubukan nilang gawing maayos ang kanilang relasyon sa kabila ng distansya. Ipinaliwanag din niya na nanatili siya sa Pilipinas dahil sa mga career opportunities dito at dahil gusto niyang mas makilala ni Athena ang kanyang trabaho. Gayunpaman, plano raw ni Trevor na pumunta sa Pilipinas November ng taong ito at umaasa si Rufa Mae na mananatili na ito para sa kanilang pamilya. Sa naturang panayam, inamin din ni Rufa Mae na dahil hindi sila magkasama ni Trevor ay nakaramdam siya ng takot dahil sa mga kaganapan sa paligid. Makahulugang inilahad niya na maging communication ay mahirap din kaya hindi niya maiwasang matakot. Pero dinaraan na lamang daw niya ito sa dasal at wala na anya siyang magagawa kung ano ang gustong mangyari ng Panginoon sa kanyang buhay. Sinabi pa ni Rufa Mae na ang hirap na magplano masyado basta kinailangan lang daw niyang maghanda at mas pinipiling wag nang mag-alala pa. Samantala sa isang hiwalay na panayam kay Rufa, nilinaw niya na maayos ang kalagayan ng kanyang pamilya. Anya si Trevor ay isang pribadong tao na mas gusto ang tahimik na buhay at hindi nais na maging sentro ng chismis. Dagdag pa niya, mas pinili nilang manatili muna sa Pilipinas dahil gusto ito ng kanilang anak na si Athena. Ini-enroll na rin daw niya ito sa isang paaralan sa Pilipinas dahil nais umano nitong maranasan ang masayang Pasko sa bansa. Muli ring tiniyak ni Rufa Mae na darating at susunod si Trevor sa Pilipinas upang makasama silang mag-ina. Pero ang paglilinaw ni Rufa Mae sa maayos na lagay ng kanyang pamilya ay tila taliwas naman sa nakikita ng publiko. Noong October twenty twenty-four, napansin ng netizens na wala na umanong mga larawan si Trevor sa Instagram account ni Rufa Mae. Dahil dito, kumalat na naman ang haka-hakang hiwalay na ang mag-asawa. Isang netizen naman ang dumepensa kay Rufa Mae. Sinupla ang commenter. Pinusuan pa ni Rufa Mae ang panunupla ng netizen na tila nagpapatunay na wala siyang planong patulan ang mga intriga. Nanatili siyang matatag sa kanyang mga pahayag na maayos ang kanilang pamilya at hindi kailangang magpaapekto sa mga negatibong komento.
Rufa Mae and Trevor's alleged marital issues sparked by leaked screenshots. Sa patuloy na pananahimik ni Rufa Mae sa tunay na estado ng married life nila ni Trevor, ay ang hindi naman matigil na pagliyab ng usaping ito. Katunayan, mainit na pinagpipiestahan ngayon online ang lumabas na screenshot sa social media na sinasabing lehitimo raw, kung saan makikita rito ang palitan umano ng mga pribadong mensahe sa pagitan nina Rufa Mae at Trevor. Ayon sa mga screenshot, makikita ang malalim na hindi pagkakaunawaan at tila may mga tampuhan sa pagitan nila. Ang palitan ng mensahe ay kinabibilangan ng paghingi ni Rufa Mae kay Trevor na burahin ang kanyang nega post at pakiusap na pakinggan siya at suportahan ang kanilang anak. Ipinakita rin sa mga screenshot na minura ni Trevor si Rufa Mae at inakusahan siyang ginagamit si Athena laban sa kanya. Ang mga naturang mensahe ay naging sanhi ng pagkabahala ng publiko, kaya't mas lalo pang umingay ang issue na tumatalakay sa tunay na kalagayan ng relasyon nina Rufa Mae at Trevor. Kasabay pa ng pagkalat ng mga screenshot ay ang paglabas ng kopya ng isang police report na nagsasaad ng insidente ng pag-aresto kay Trevor sa Honolulu, Hawaii. Ayon sa adult arrest log ng Honolulu Police Department, isang Japanese national na nagngangalang Trevor Magallanes ang inaresto dahil sa paglabag sa criminal trespass to offense noong December six, twenty twenty-four. Isang mahalagang detalye dito ang pagtutugma ng edad ng inarestong si Trevor, thirty-eight years old, sa edad ng asawa ni Rufa Mae. Gayunpaman, hindi pa malinaw kung si Trevor nga ba ang asawa ni Rufa Mae o kung magkapareho lamang ng pangalan ang dalawang ito. Dagdag pa rito, wala pang kumpirmasyon kung tunay nga bang Japanese ang nationality ni Trevor o kung may ibang pahayag ang mga autoridad na may kaugnayan dito. Bukod sa marital issues, nakaranas din si Rufa Mae ng matinding kontrobersya kamakailan lamang ang kanyang pagkakasangkot sa isang investment scam. Sa kabila ng mga paratang, tumanggi si Rufa Mae na tanggapin ang mga akusasyon laban sa kanya at iginiit na inosente siya. Anya, siya rin ay biktima sa nangyaring scam. Samantala, sa isang episode ni Boy Abunda sa Fast Talk noong December nine, twenty twenty-four, tinalakay niya ang mga isyong kinasasangkutan ni Rufa Mae at ng kanyang asawa. Ayon kay Boy, alam nila ang mga kumakalat na screenshot na nagpapakita ng palitan ng mensahe sa pagitan ng mag-asawa at pati na rin ang screenshot ng police report na may kinalaman kay Trevor sa Hawaii. Sinabi ni Boy na sinusubukan nilang i-verify ang mga impormasyong ito at nakikipag-ugnayan sila sa abogado ni Rufa Mae upang matiyak ang mga detalye at maiwasan ang kalituhan. Sa kabila ng mga kontrobersya, hindi pa rin malinaw sa ngayon kung ano na nga ba ang tunay na estado ng pagsasama ng mag-asawang Rufa Mae at Trevor. Habang patuloy na kumakalat ang mga issue, marami pa rin katanungan ang hindi nasasagot. Marami ang nag-aabang at naghihintay ng opisyal na pahayag mula kay Rufa Mae at sa kanyang abogado upang malinawan ang mga detalye ng kanyang kasalukuyang sitwasyon. Sa ngayon, nanatili siyang nasa Amerika habang inaantabayanan ang mga payo mula sa kanyang legal counsel.